Hello mga mamshis! Mahilig din ba kayo sa biko na kakanin? Tamang-tama ang ating recipe for today. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng malagkit na bibingka na pwede nyong pagkakitaan, pwedeng ipangdagdag sa negosyo nyong kakanin. At syempre, napakasarap nito pang merienda, i-partner sa kape. Kaya tara, umpisahan na natin. Meron ako ditong two and a half cup na glutinous rice or malagkit na bigas. one half kilo ito. Hugasan lang natin ito hanggang sa maging clear na yung kanyang tubig. Next, maglalagay tayo dito ng pandan. Mas maganda kung may fresh pandan kayo. Kung wala naman, pwede naman kayong gumamit nitong pandan flavor. Nilagyan ko lang ito ng one tablespoon. Lagay din tayo ng two and one fourth cup na pangalawang kakanggata. Lutuin lang natin ito sa rice cooker gaya ng pagluluto natin ng rice hanggang maging half cook siya. Kapag half cook na siya, tanggalin na natin dito sa ating rice cooker. Okay lang na half cook yan kasi lulutuin pa natin ito. Maglagay ng three fourth cup coconut milk at one third cup na white sugar. Pagkatapos, haluin natin ito para matunaw yung sugar na ating nilagay. Pagkatunaw ng sugar, ilalagay na natin itong ating half cook na malagkit. Tapos lulutuin natin ng mga fifteen to twenty minutes hanggang sa maluto itong ating malagkit rice at kumunat ito. Malipas nga ang ilang minuto na pagluluto ay makunat na nga at luto na ang ating malagkit. I-transfer natin ito dito sa ating lagayan na bilao. At spread natin itong ating mga biko or i-flatten natin siya. Kailangan kayong gumamit ng silicone dito na panghalo kasi nga madikit itong ating malagkit. At parito at iset aside muna. Ngayon naman gagawin na natin yung ating toppings na latik. Naglagay ako dito ng three cups na coconut milk, one fourth kilo na muscovado sugar or yung kinugay na sugar. Kung wala naman kayong kinugay na sugar or muscovado, pwede kayong gumamit dito yung dark brown na sugar. Pagkatunaw nga nitong ating muscovado sugar, lutuin lang natin ito ng mga twenty-five to thirty minutes. Kailangan nasa low-medium heat ang apoy natin dito para naman hindi mabigla sa pagkaluto itong ating latik. Papansin nyong nagbabubbles na ito hanggang sa lumapot ito. Malalaman natin kung pwede na ito kung ito ay malapot na gaya nitong nakikita nyo sa aking video. Kapag ganyan na kalapot, tanggalin na ito sa apoy at ilagay agad dito sa top ng ating malagkit. I-spread natin ito para malagyan lahat itong ating malagkit. Pagkaluto nga nitong ating latik, kailangan natin itong ilagay agad dito sa top ng ating biko. Hayaan muna natin mag-set ito ng mga fifteen minutes. Pagkatapos ng fifteen minutes, in-slice ko na tong ating biko at syempre titikman na natin ito. Kung umabot kayo sa puntong ito ng aking video, paki-comment naman sa ating comment section kung saang lugar kayo nanonood para alam ko kung saan umabot ang aking video.